Ito, magandang magandang umaga. Magluluto po tayo ng sinigang na pakpak ng manok. Ayan po, ayan po yung sisigang natin, pakpak ng manok. Uh, bumili akong isang tray lang na para sa amin kasi ng dalawang mga kapatid. Yan. Iluluto po ko yan na sinigang. Ito po ang ating mga sahog. Meron po tayong kamatis, luya, at sibuyas. At lalong-lalo na ang gulay natin ay simple lang. Kangkong lang po ang isasahog natin kasi wala namang ibang nabili akong ano kundi kangkong lang yan. Yan, sisimulan na po natin maggisa. Ano nyo, idol, habang, nag, habang nagluluto ako, naglalaba ako yan. Sayang kasi oras. Habang nagluluto, naglaba na ako ng mga damit ko. O ito, umpisahan na po natin. Isa po tayo ng luya. Luya. Wala po tayo nabili sili. Hindi ako nakabili ng sili. Kalimutan ko sili. Ito. Isa natin. Sangkot ka muna po itong, itong sili, uh, luya dahil para masarap po yung aroma niya, yung amoy. Masarap kasi pag yung napiprito ng gusto yung luya. Para yung amoy niya masarap. At sunod na po natin ngayon ang ating sibuyas. Ito ang ating nilulutong tinola ng pakpak ng manok. Hindi ko kasi pakpak ng manok mura lang. Uh, five real lang ang bili ko. At sunod na po natin ang ating kamatis. Yan, dinamihan ko kamatis para masarap po lasa. Pag maraming kamatis po kasi, masarap po lasa niyan. At isasabay na po natin ang ating chicken wings.
At takpan muna natin para masangkutsa po natin lahat po yung ating mga sahog at yung manok para masangkutsa at masarap yan pagka sinasangkutsa muna bago sabawan. Takpan po natin ulit. Tingnan na natin ulit. Ayos na. O, ayan na po. Ano na siya. Ngayon, isasangkutsa na po natin. Halu-haluin po natin yan. Yan. Lalagay na po natin siya ng sabaw. Ito. Painit ko ng tubig na ipansasabaw ko. Mamaya na lang po natin dagdagan po ng sabaw yan kapag yung kumukulo na. Sige po, takpan muna natin ulit. Mamaya na natin balikan. Ito po yung gagamitin natin pang-asim. Ah, meron po akong bali tatlo't kalahating lemon yan. Eh, hinati ko lang po sa gitna. Ayan po yung gagawin ko pang-asim sa aking sinigang na manok. Yan. Pipigayin na po natin yan ngayon. Tingnan natin ulit oh, kung kumukulo na. O yan, nakakulo na po siya. Ayan po, nakakulo-kulo na yung ating manok. At ilalagay na po natin ang ating ano, ating kangkong. Ito po, ilagay na po natin isa-isa. Ang dami niyang kangkong ko eh. Oh. Ayan. Isipon kasi ko ngayon, kaya medyo na ano ko. O yan, takpan natin muna uli para palambutin natin yung kangkong. Pagkatapos po lumambot ng kangkong, lalagay na po natin ang ating lemon. Yun, takpan na muna natin. Ayan, tingnan natin uli. Ayan, nakakulo na. Kumukulo na siya. Ayan, kita nyo. Lalagyan na natin siya ng pampaasim natin, yung lemon yan. No? Yan ang pampaasim natin, yung lemon. Tapos sasabay na natin ng ano, ng veggie para may mga lumasa na kagad yan. At asin.
Yan po. At halu-haluin po natin. Para mamaya titikman na lang po natin kung kulang sa alat o sakto lang. Yun, takpan natin muna ulit. Titikman na natin ang ating ulam na sinigang. Wow, yan na. Ito po ang ating ulam na sinigang. Tikman na natin. Yun, ayos po yung alat tsaka yung asim niya. Hindi masyadong maasim, pero yung alat hindi rin gaano kaalat. Ayan, ayos na. Ayos na po ang ating sinigang na pakpak ng manok. Sige po, hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Sana po panoorin niyo po ang aking video.